Hello mga kamami! It's me again, Mommy ni Twinny, and welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang po sa video na ito, please don't forget to like, share, comment, and pakisubscribe na rin and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod ko na video. So, for today's content is magluluto tayo ng pagkain ni baby, which is po is yung giniling na bigas. So, samahan niyo po ako. So, let's go! Samtang naghulat ta sa atong gipabukal, nagbutang daan ko sa baso og two tablespoon rice giniling, konting water, depende na na sa imuha o warm o hot, pero sa akoa is warm na ni siya kay nakabukal naman ni siya daan. So i-mix lang nato siya. While naga-mix ko, nag-andam pud ko og biberon daan para pag after maluto na ni, diretso na ko magbutang. So yan, mix lang nato siya, o di ba? Nagmix-mix pa jud ko. Nagasula-sula jud ko sa akong kinabuhi nga pwede ra man unta i-direct na lang diretso pag bukal sa tubig. Mm, kana nakabukal na siya, so lagay na natin. Then mix ulit tayo. I-mix lang nato siya para dili siya mudikit sa atong kaldero. Hulaton lang nato nga mubukal siya balik. While nagahulat ta, dapat naka-medium iyang siga. Hello! Habang ako'y nagluluto, pinapatulog ko ang aking baby. Ayan. Yung isa tulog na nandun sa duyan yun. Yan, nandun sa duyan. Ito naman lang yung isa, karga ko. Hmm. Mm. Mm, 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 mm. So, double kahit po tayo mga mama. Yeah. Pasensya na po kayo kasi medyo yung um, boses ko medyo pagaw kasi may sipon po ako at saka ubo. And then nagkarambol-rambol na po na akong uh, inistoryahan kay sagol-sagol Bisaya ni Tagalog. So pasensya na po.
I-mix lang natin siya ulit hangtod nga mulaut siya. Mm-mm-mm-mm. Mm, sus, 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 nagluto man mi pagkaon sa mong baby. Nagluto mi pagkaon sa mong baby. Kay gigutom among baby. Mm. Anyway, uh, kakatapos lang nilang mag, mag-breakfast. Uh, kinain ko na is to relax. So, after that is nagluluto na rin ako ng giniling na bigas para may idede sila. Yan. Mm. Yung bigas kasi nilagay ko sa ano, sa sa bibiron. Yun. Okay, later ulit. Update ko lang kayo pagkatapos. Bye! Ayan. Nakatulog po yung kambal ko. Yan. Sarap ng tulog nila pagkat, pag ano, pagkatapos silang kumain. Pero minutes lang yan, gigising din yan. So, ayan. Luto na siya at malapot na siya. So, kung hindi kayo satisfied niyan, pwede kayong magdagdag ng water. Depende na po sa inyo yan. Pero sa akin, tama na ito. Pwede natin siyang hainin. Ayan, kumuha lang tayo ng konti. Yung sakto lang po sa biberon ng baby natin. Para hindi naman siya masayang. Ayan. Pagkatapos niyan is, nag-add na rin ako ng formula milk ng baby ko. Which is, ito ay Bonamil. Kasi six months, uh, magkakaming seven months na po sila. So, ginamit kong milk is yung Bonamil. So, ayan.
Dalawang scoop lang po yung nilagay ko. At saka pagka um, hindi po ako satisfied sa lasa niya, so nagdagdag na rin ako ng isa. Ayan, i-mix lang po natin. Parang mag-combine po yung milk at saka yung giniling na rice. So, mix-mix ulit. Pasensya na po kayo kasi um, kakatapos ko lang din maglaba at saka um, may sipon po ako. So, pagpasensyahan niyo na po yung boses ko. So, ayan. Nilagay ko na po sa biberon ng baby ko. So,
Ilang ulit nang nag-viral ang mga reklamo ng mga biyahero kung hindi na offload o hindi pinasakay ay na-miss naman ang flight dahil sa dami ng tanong sa immigration bago umalis.
yan.
Those who are traveling for tourism purposes only, na wala pong um, sponsor, they are just regular tourists, wala pong kailangang ipag-alala because just the regular documents po ang tinitingnan natin.
Yes.
Bukod sa basic travel documents, maaaring hingan ng ibang patunay o dokumento ng relasyon, pati na kapasensya.
Meanwhile.
Ba. Mm, sarap. Ay. First day of kaon niya sa, first kaon niya sa, ano, giniling na bigas. Di ba? Sarap. Sarap man di ay ni ay. Wow. Sarap na. Very good man ang baby, oy. Ano na po, aya na po, aya, aya. Wow, very good. Ay, very good naman di ay ni baby di ay, oy. Ay, very good. Ah, no, no. Ay, very good. Kaon naman di ay ni lugaw ang baby, oy. Wow, sarap. So, wala na po, di, wala. Wala na po. Ay, wala. Ay, kaon na di ang baby, ay. Ah, kaon na ni lugaw ang baby, ah. Wow, sarap. Wow, sarap. Kabulingit pa na mong bata, oy. Ay, nakabulingit pa ni baby, oy. Wow. Ah, Wow, sarap. Ayan na po, aya. Aya, oh, aya. Oh. Aya na po, oh, aya. Ay, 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 ay. <laughs> No, no. No. Aya, aya. Aya, aya. <laughs> Away, trabaho. Yagi. Ay, sarap andi ay. Wow, sarap. Sarap di ay dino, sarap. Sarap aya. Ay, sarap andi si Aya di ay. Ah, sarap. Ay, sarap. Ah, sarap. Ah, sarap no. Wow, sarap. Okay. Sarap. Ay, ikaw po. Hey. Sarap na silang duha ay. Hi. Ala. Ah. Ay, sarap. Mm, sarap. Ayan na po. Aya. Ay, sarap. So, ay, mami lang, mami. Wow. Very good.